Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala si Justine Marilao, Pangkat Dalawa. Ang tatalakayin ko ngayong araw na ito ay tungkol sa layunin ng Teknikal-Bokasyunal na Sulatin. Bago muna natin talakayin, basahin muna natin ang layunin. Sa katapusan ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahan na iisa-isa ang anyo at gamit ng Teknikal-Bokasyunal na Sulatin. Ikadalawa, naihambing ang pangkalahatang uri ng pagsulat. Ikatlo, nasusuri ang halimbawa ng akda. Bago muna natin talakayin, pagnilay-nilayan muna natin. Mahalagang malaman ng mambabasa ang layunin ng tekstong binabasa. Ang layunin ng teksto ay tumutukoy sa kung ano ang gustong ipahatid ng author sa kanyang mga mambabasa. Matutukoy ito sa pam- sa pamamagitan ng mga salitang ginamit sa akda at sa paraan ng kanyang pagkalahad. May mga tekstong magbibigay impormasyon, manunuligsa, manghihikayat, mang-aliw at marami pang iba. Tandaan, ang layunin ng teksto ay, ay magiging mabisa sa pamamagitan ng mga salitang ginamit. Silipin muna natin ito. Isang gawain komunikatibo at interaktibo. Ang pagsulat ng kahit sa anumang estilo at pamamaraan ng pagkakalahad ay may kaugnayan sa layunin na ipaabot sa lipunan. Komunidad ng tao ang lipunan. Dito nangyayari ang pagkakaunawaan at interaksyonal. Ikaw ang manunulat at ang lipunan ang iyong mambabasa. Sa pamamagitan ng mga tiyak na, na salitang ginamit ng author, maaaring matiyak kung ano ang layunin ng teksto. Teksto. Bilang mambabasa, mahalagang makilatis ang imuang layunin ng bawat tekstong iyong babasahin sapagkat ito'y magdadaragdag sa iyo ng mga kaalaman at pagiging mapanuri. Kaya isa-isahin natin ang mga layunin ng, ng sulating technical vocational. Dito natin malalaman ang dalawang mahalagang layunin sa pagbuo ng technical vocational na sulatin. Ikauna, magbahagi ng impormasyon. Ikadalawa, manghikayat ng mambabasa. Ano nga ba ang ibig sabihin? Ano nga ba ang ibig sabihin sa kanila? Ikauna, magbahagi ng impormasyon. Ito ay paraan kung saan ang mga tao ay nagpapalitan ng data, kaalaman at ideya sa isa't isa. Ikadalawa, manghikayat ng mambabasa. Ito ay naglalayong manghimok o manggumbinsi sa pamamagitan ng pagkuha ng damdamin o simpatya ng mga mambabasa.
Dito natin dapat isang alang ang, ang sumusunod na gamit ng teknik-, ng technical vocational na sulatin bilang tulong sa mabisang pagbuo nito. Ikauna, ulat panlaboratorio. Ikadalawa, mga proyekto. Ikatlo, mga panuto. Ikaapat, mga diagram. Ano nga ba ang ibig sabihin sa kanila? Ikauna, ulat panlaboratorio. Ito ay formal na tala o record ng isang eksperimento. Ito ay diskusyon ng mga layunin, um, pamamaraan at espesipikong resulta. Ikadalawa, mga proyekto. Ito ay tumutukoy sa isang nakaplanong gawain o gawain na naglalayong makamit ang mga partikulong partikular na layunin sa loob ng isang takdang panahon. Ang mga proyekto ay matatagpuan sa, sa iba't ibang larangan tulad ng negosyo, construction, edukasyon at teknolohiya. Ikatlo, mga panuto. Ito ay tumutukoy sa isang hanay ng mga patnubay o direksyon na ibinigay upang gabayan ang mga individual sa pagsasagawa ng isang gawain o pagsunod sa isang partikular na proseso. Ikaapat, mga diagram. Ito ay tumutukoy sa visual na, na representasyon o mga ilustrasyon na napapakita ng impormasyon o mga proseso sa isang graphical na format. Sa isang graphical na format. Ang mga diagram ay malawakang ginagamit sa iba't ibang larangan, kabilang ang agham, engineering, matematika, at negosyo, upang gawing simple ang mga komplikadong konsepto at tumulong sa pag-unawa. Ang sunod naman ay isang mabisang tandaan natin ang apat na sumusunod na anyo ng technical vocational na sulatin. Ikauna, naratibong ulat. Ikadalawa, feasibility study. Ikatlo, promo materials. Ikaapat, description ng produkto. Ano nga ba ang ibig sabihin sa kanila? Naratibong ulat. Ito ay isang uri ng nasusulat na ulat o report sa paraan ng pagkukwento sa mga pangyayari o obserbasyon. Ito ay binubuo ng mga pangungusap na pasalaysay. Ikadalawa, feasibility study. Ito naman ay tawag sa pagsasagawa ng panaliksik bago magsimula ng anumang proyekto o negosyo. Sinisiguro ng isang feasibility study ang kakayahan ng mananaliksik at ang kabuuan posibilidad na maisagawa o maisakatuparan ang isang proyekto o negosyo. Ika-tatlo, promo ay promo materials.
Ito ay mga materyales na ibinibigay sa ngalan ng isang produkto na naglalayong lumikha ng mabuting kalooban para sa isang tao o institusyon. Ikaapat, description ng produkto. Ito naman ay tumutukoy sa, um, sa detalyadong impormasyon tungkol sa isang produkto, kabilang ang mga tampok, uh, uh, detalye at paggamit nito. At dito naman natin malalaman ang mga ang mga bahagi ng pagsulat. Ikauna, panimula. Ito ay bahaging nagpapakilala sa paksa ng akda. Kadalasan ay binubuo lamang ito ng isa hanggang dalawang talata. Ikadalawa, katawan. Nakapaloob dito ang pagtalakay at pagpapaliwanag ng paksa. Itinuturing ito na kaluluwa ng isang akda. Ikatlo, wakas. Pang ito ay panghuling bahagi ng akda na maaring sa pamamagitan ng pagbubuod, pagtatanong, pag-iwan ng hamon, at iba pa. At dito naman natin malalaman ang dalawang pangkalahatang uri ng pagsulat. Ikauna, sulating formal. Ito ay sulating galing o bunga ng leksyon na pinag-aralan at tinalakay sa klase, forum, seminar, at iba pa. Ikadalawa, sulating di formal. Ito naman ang mga pagsasanay sa pagsulat o paglikha ng kathang di formal ay siyang gagawing paghanda at basihan para sa pagsulat ng kanta, ng kathang formal. At yun lamang po. Salamat po.